Ngayon ay unang araw ng three days S P B B ng M C G I at nandito tayo ngayon sa M C G I Chapel upang makisaya at makiisa sa pagluwalhati sa Diyos. Pero alam kaya ng ating mga bisita kung ano ang kahulugan ng pagluwalhati sa Diyos? Ayan po. Ayan po, Nanay Malu. Ayan, happy first day po ng pasalamat at salamat po sa Diyos at kayo po ay naging bisita po namin ngayon.
Mm. Hmm.
First time niyo po bang makadalo po sa...
Oh, first time at na-feel ko na talagang napakabuti ang Diyos.
Hmm. Hmm.
Kasi hindi namin alam ba't kami dinala dito. Kaya nagpapasalamat kaming mag-asawa at nakarating kami sa lugar na ito.
Ayan po. Ayan po, salamat po sa Diyos na kasa-, nak-, nakasama po namin kayo ngayon sa pagluwalhati po sa Diyos sa pamamagitan po ng pagkakatipon.
Hmm. Mm. Okey.
Pero sis, ah, may itanong po ako sa inyo kung alam niyo po ba yung kahulugan ng pagluwalhati po sa Diyos?
Hmm. Ang sa akin lang ha, ang pagluwalhati sa Diyos, kung ma-feel mo talaga sa sarili mo, sa kasi mafi-feel natin yun, eh, na nalulugod, ah, yung habang pinupuri natin ang Panginoon, nalulugod tayo gano'n at na-feel ko yun ngayon. Hmm.
Naniniwala po ba kayo sa Biblia?
Yes, naniniwala ako.
At nagbabasa rin po kayo ng Biblia?
Yes.
Ayan po. Dahil po dyan sis, nabasa mo na ba to? Awit, um, Kapitulo fifty, versikulo twenty-three po.
Hmm. Ang naghahandog ng haing pasasalamat ay lumaluwalhati sa akin at sa kanya na nag-aayos ng kanyang pakikipag-usap aking ipapakita ang pagliligtas ng Diyos.
Bilang, ah, kanina po nabanggit niyo po na first time niyo pong makadalo ngayon dito, ano niyo na, ano naman po yung masasabi niyo sa Thanksgiving po na, or event ngayon ng M C G I?
Mm. Napakasaya at na-feel namin mag-asawa na talagang ang presensya ng Panginoon ay nandito kasa-kasama natin. Kahit bago kami sa pag-attend ng inyong pasasalamat ay parang matagal na kasama na rin na ka kasama na rin kami sa pagdiriwang ninyo.
Po, salamat po sa Diyos, sis.
Oh, salamat.
Sa Diyos. Po, ayan. Ako po si Sis Camille. Okay lang po pasabi po ng pangalan niyo po.
Opo. Ako po si Sis Rosan M. Carlos.
Bisita pala po kayo, tama po ba, Sis Rose?
Yes po, bisita po ako dito.
Alam mo ba kung ano yung ibig sabihin or kahulugan ng pagluwalhati sa Diyos?
Para sa akin, sis, ay yung pagbibigay mo sa kanya ng pananampalataya mo, pagpupuri sa kanya, pagbibigay ng awit.
Naniniwala po ba kayo sa Biblia?
Yes, naniniwala ako.
At nagbabasa po kayo ng Biblia?
Opo, nagbabasa po ako.
Ayan, Sis Rose, uh, last na tanong, nabasa mo na ba to? Okay lang bang pas- pabasa po kami ng uh, talata natin, ng Awit, um, chapter fifty, verse twenty-three po. Pabasa na po ng malakas.
Ang naghahandog ng haing pasasalamat ay lumuluwalhati sa akin at sa kanya na nag-aayos ng kaniyang pakikipag-usap, aking ipakikita ang pagliligtas ng Diyos.
Ayan, Sis Rose, anong masasabi mo ngayon sa talatang kababasa mo lang?
Okay, base dito sa aking nabasa, ang naghahandog ng haing pasasalamat ay lumuluwalhati sa akin dahil sa kanyang mga biyaya na pinagkakaloob sa akin. Binibigyan natin siya ng luwalhati dahil nandito tayo ngayon, nakikiisa, nakikiselebrate sa pagpapasalamat, special pagpapasalamat ng buong bayan. Nagagalak ako dahil isa ito sa blessings na binibigay niya.
Kumusta naman po yung uh, first day po ng pasasalamat na dinaluhan niyo?
Ayun po, unang beses ko pa lang po umattend ngayon sa ano, event na ito na S P B B. First time ko pa lang talaga umattend. And then, ang saya-saya dahil yung mga aral ay napapakinggan ko ng ano, ng malinaw at napakasarap makinig kapag kasama yung mga kapatid.
Ayan, wow, salamat po sa Diyos, Sis Rose.
Ayun po.
Ayun lang po. Ayan, happy S P B B po.
Happy S P B B! Salamat sa Diyos!
Para sa iba pang videos at makabuluhang usapan, mag-like at mag-subscribe na sa M C G I Channel sa YouTube at huwag kalimutang i-share. At para laging guided sa mga aral ng Biblia, mag-download na ng Digital Bible App sa Google Play or Apple App Store. Ito po ay libreng-libre para sa lahat.